Tapos kay Jomar. Tapos kay Jomar. Salamat din sa kanya.
Uy!
Kasi po kung hindi po silang dalawa sa love team po nila, di wala naman po ang anak ko maaabot na ganyan po.
Mm. Kayo, Nay, ah, support din po kayo sa love team ni Jomar at ni Carla. O, meron ka bang gustong sabihin kay Jomar? Baka gusto mong sabihin, "Yo Jomar, sumusobra na yung hawak mo kay Carla. Yo Jomar, sumusobra na yung hawak mo kay Carla." Kasi nagsandal sa kay Carla, oh.
Kasi,
Ganun na nagsandal, Nay. Ganun na nagsandal, Nay. Eh, Nay, kay Jomar po, ano pong message niyo po kay Papa Joms bilang support? Talagang todo suporta siya kay Carla, eh.
Makasiguro po kayo na safe na safe po siya sa amin.
Uy.
Safe na safe po siya sa So, yun po yung assurance sa, sa atin.
Uy. Sa atin, sa'yo, sa'yo.
Oo naman, bro. Sa akin po lalo na, one hundred percent assurance po yan. Huwag po kayo mag-alala.
Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Papa Jomar at nanay ng Bebe Carla niya nagkapalitan ng mensahe. Hala ah, ano kaya ito? At nanay may pahayag patungkol sa pagsandal ni Papa Joms sa balikat ni Carla. Hala ah, naging reaksyon ni nanay yan ang ating alamin mamaya. Hatid sundo ni Papa Jomar sa Bebe Carla niya? Nagamit si Coffee? Sang-ayon nga ba si nanay dito? At nanay may pahayag din patungkol sa Jomcar Love Team. Grabe! Yan po ang ating napakamainit na pag-uusapan ngayon mga idol at bibigyan ko na din ng konting reaction yan. Bago po tayo mag-uumpisa ay eh shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip kung saan may sweet message si nanay sa napakagandang anghel na anak niya na si Carla. Eto po.
Nay, anong message niyo po, Nay, kay Carla po? Kasi dahil din sa kanya kung bakit kayo nagkaroon ng napakagandang bahay.
ano po, salamat kasi nagkaroon po ako ng anak na binayaan, binayaan po ako ng Diyos na may anak na. <laughs> Katulad po ng anak ko, mabait, matulungin sa magulang.
Mm-hmm.
Tapos masunurin po, maalalahanin. Kasi po kung wala naman po ang anak ko, wala naman po kaming ganito. Yan, mga blessing na dumarating po.
Tama. Oo nga po.
Tapos kay Jomar.
Po.
Tapos kay Jomar. Salamat din sa kanya.
Uy!
Kasi po kung hindi po silang dalawa sa love team po nila, di wala naman po ang anak ko maaabot na ganyan po.
Mm. Walang tutulong na sobrang dami.
Kaya, opo, opo, salamat po sa mga tagahanga, taga-suporta.
Ano?
Sobrang nagpapasalamat po talaga si nanay sa ating Panginoon kasi binigyan siya ng napakagandang anak Tapos mabait po daw si Carla. Matulungin sa magulang, masunurin, maaalahanin, kumbaga wala siyang reklamo sa anak niya. Nasa kay Carla na ang lahat. At syempre, isa pong napakamatalino din po na estudyante ni Carla, kaya swerte po talaga ang isang Papa Jomar sa bebe niya. Parehas naman po sila na swerte sa isa't isa. Kumbaga swak sila sa isa't isa, perfect combination. At sobra din pong nagpapasalamat si Nanay kay Carla kasi nang dahil din po kay Carla ay nagkaroon sila ng napakagandang bahay at may mga blessings na dumadating sa kanila. At syempre di po nakakalimutang pasasalamatan din po ni Nanay ang kapartner ng anak niya na si Papa Joms. Kasi nang dahil din naman sa love team kung bakit mas madaming biyayang natatanggap ang anak niya na si Carla, kumbaga Nanay, thanks both to Carla at sa bebe nito na si Papa Jomar. At Kuya Rab, tinanong na nga si Nanay about sa Jomcar Love Team? Hala, kung support ba siya dito? Ito po naging sagot ni Nanay dyan.
Kayo, Nay, ah, support din po kayo sa love team ni Jomar at ni Carla.
Opo, wala naman pong problema.
Wala naman po kayo, wala naman pong problema sa inyo yung love team.
<laughs> Wala naman po, opo.
Oh, meron ka bang gustong sabihin kay Jomar? Baka gusto mo sabihin, "Oh Jomar, sumusobra na yung hawak mo kay Carla. Oh Jomar, sumusobra na yung hawak mo kay Carla." Wala naman po.
Wala naman po kasi
Kasi nagsandal sa kay Carla, oh. Ganun oh, nagsandal na eh. Kasi nagsandal sa kay Carla, oh.
kasi
Ganun oh, nagsandal na eh.
po yan, sanda lang naman.
Sandal lang naman. Oo. Oh, ayan. Wala ka, Joms.
Wala naman, wala naman pong mawawala.
Wala nga daw itong problema kay Nanay. Jomcar Love Team Kiligan Serye? No probs yan kay Nanay. Support po si Nanay patungkol dyan. Always support siya sa Carla niya. Supportive mom to his daughter. At pati nga sa pagsandal ni Papa Joms sa balikat ng bebe Carla niya. No probs din po ito kay Nanay. Wala naman daw pong mawawala. Kumbaga, it's just a serye. Let's just enjoy every kiligan eksena nila. Kung mauwi na talaga ang kiligan serye ni Papa Joms at Carla in real life, ay sa nakikita naman natin ay botong-boto po ang family ni Carla kay Papa Jomar. Pero sa future pa ito, nasa kay Jomar na po ito, if willing niyang hintayin ang bebe Carla niya. Kumbaga, true love waits. At ito na nga, mensahe ni Nanay kay Papa Jomar. Ito po.
Eh, Nay, kay Jomar po, ano pong message niyo po kay Papa Joms bilang support? Talagang todo suporta siya kay Carla eh. Todo suporta siya kay Carla eh.
Ano, masasabi ko lang sa kanya, salamat sa paghatid, pagsundo. Salamat sa paghatid, pagsundo. Lalo na din sa O J T.
Uy.
Salamat. Ano pala, gusto ko magpasalamat kasi one hundred percent ang anak ko sa O J T niya.
Oh! Oh!
Congrats. Congrats. Salamat sa iyo, Jomar.
Church, bahay.
Ano, ingat ka sa pagdadrive para safe makarating.
Oo. May bago na po siya, Coffee ang pangalan.
Opo. Siya po ang nagpangalan po, si Carla po.
Oo. Okay lang po sa inay na halimbawa, susunduin niya si Carla, ihahatid gamit yung kotse nilang dalawa.
Okay lang naman po.
Okay lang naman.
Tapos sana lang po, ano, ingat lang sa pagdadrive para <laughs> para safety po sa pag-uwi, pag-uwi ninyo sa bahay niyo.
Oo. Huwag mo idadamay si Carla pag... Yun.
Grabe! Nanay nagpasalamat kay Papa Joms dahil sa paghatid sundo kay Carla. Wow! Grabe! Pasado ka na talaga Papa Joms kay nanay. Wow! Carla one hundred percent sa O J T nito? Grabe, napapalakpak nga si Kuya Rab at K-Boy sa sobrang proud nila kay Carla. Kitang-kita po talaga sa mukha ni Kuya Rab na sobrang proud ito kay Carla na bilang isa sa tumutulong at sumusuporta sa pag-aaral nito. Patungkol sa pagsundo ni Papa Joms kay Carla, okay po ito kay nanay. Basta mag-ingat lang daw ito sa pag-drive para safe silang makauwi sa mga pamilya nila. Kumbaga safety first ang pinaparating ni nanay. Hinay-hinay lang sa pag-drive, Papa Joms kay Coffee. Si Carla pa naman ang nagpangalan sa new car mo. Ang ganda, Coffee. At ito mga idol, last video clip re-reaksyonan pa natin ito. Mensahe ni Papa Joms sa nanay ni Carla. Hala, grabe ito po.
Ano naman yung masasabi mo kasi si nanay ay tiwala siya sa'yo sa yun, kahit paghatid sundo mo kay Carla, pati yung love team, di ba, tiwala si nanay sa'yo. Ano masasabi mo dun?
Opo. At uh, syempre po, Nay, thank you, thank you sa um, buong, buong pagtitiwala niyo sa akin. Opo, at makasiguro po kayo na, makasiguro po kayo na hanggat, apo, nasa Kalingap or nasa ano po si Carla is safe na safe po siya sa amin.
Ah, uy.
So, yun po yung assurance.
Sa atin, sa'yo, sa'yo.
Ah, sa atin. Oo naman bro. Sa akin po lalo na. Sa akin po lalo na. one hundred percent assurance po yan. Huwag po kayo mag-alala.
Ayun, napakabait talaga ni Papa Joms. Support talaga siya kay Carla.
Mm. At sa buong pamilya po.
Sa buong pamilya.
Mm.
Nag-thank you nga si Papa Jomar sa soon mama nito. Nasalamat daw sa pagtiwala sa kanya. Makakasigurado po daw na safe na safe si Carla basta nasa Team Kalingap ito. Especially na daw po pagdating sa kanya. Hala, one hundred percent assurance daw. Grabe ka talaga Papa Joms. Mahal na mahal mo na talaga ang Bebe Carla mo. Ibang klase ka talaga pag umibig Papa Joms. Napasabi ka pa na nga dito na, support mo ang buong family ng Bebe Carla mo. Oh my goodness. Paniguradong panghabang buhay na ang suporta mo sa kanila. Jomcar, forever na talaga ito. Wala nang hahadlang sa feelings nila sa isa't isa. Both family sides are supporting each other. Ano po masasabi nyo mga idol sa naging reaction video natin ngayon? Mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.